La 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 la. <clears throat> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo ang telebisyon. Ah, ang mga bata, makinig kayo ha, dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa sampung kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Fra Giorgio! Ang mga kautusan ito ay para din sa atin ngayon. At ito mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo.
Papatayin ko na lang to, tapusin natin ang assignment. Mm, hindi pa. Teka! Bakit, Rita? Gusto ko makita yung commercial. Gusto ko yan eh.
Araw-araw gumaganda ka, hinahangaan ka ng lahat!
Anong gusto mo rito, Rita? Ang ganda-ganda ng model. Hindi ba nakikita? Gustong-gusto ko maging ganyan.
Ha, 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 ha.
Fra Jaco, ilang kilometro pong tinakbo nyo?
Huh. Mga tatlo siguro o apat.
Ay, apat na kilometro lang po.
Eh gusto ko lang naman mag-exercise eh. Hindi ko balak na sumali ako sa Olympics.
Alam niyo po, Fra Jaco, dun sa gym na pinupuntahan ng daddy ko, may mga lalaking apat o limang oras kung mag-exercise at araw-araw pa ho yun, ha?
Araw-araw? Hindi ba sila napapagod noon?
Ang lalaki ng muscles nila.
Oo nga, ang laki ng muscle. Ang mga babae rin, daming ginagamit na oras sa pagpapaganda, panay-panay ang makeup. Fra Jaco, nagbubuhat din po ba kayo ng barbell, ha?
Bakit naman ako magsasayang ng oras sa pagbubuhat ng mga bakal na mabibigat sa harap ng salamin? Eh hindi naman importanteng maging maskulado. Ang mahalaga ay ang maging malusog bilang pangangalaga sa ating katawan. Ang taong malusog, maraming nagagawa. Natutulungan niya ang kanyang kapwa.
Sabi ho sa dyaryo, mas madalas tumingin sa salamin ng mga lalaki kaysa sa mga babae.
Pero di naman kami nagme-makeup tulad ng mga babae.
Di masama ang paggamit ng makeup.
Teka, naunawaan ko na. Mas mabuting pag-usapan na muna natin ang ating mga katawan.
Araw-araw gumaganda ka, hinahangaan ka ng lahat.
Mm. Uh. Ay. Hmm? Uh, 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 uh. Ah, ah.
Bakit laging nasa harapan ka ng salamin, Rita?
Eh, ma'am, sa tingin mo ba pangit bang ilong ko? Ha?
Hindi naman ah, maganda ka nga eh.
Meron bang maganda na kamukha ko?
Bakit pangit ang tingin mo sa sarili mo?
Gusto ko yatang ipabago tong ilong ko.
Ako si Rita na ubod ng ganda. Sa paglaki ko, magiging model ako. Gagamit ako ng makapal na makeup at ipapabago ni Mami ang ilong ko.
Huh? Ayoko na sa inyo, hindi na tayo bate.
Pambihira ka, nagbibiro lang naman kami.
Ayoko na kayo makita kahit kailan. Rita, huwag mong kalilimutan mamaya. Mamimitas tayo ng mansanas. Hindi na ako sasama. Bakit? Mabali lang mga kuko ko at dudumi pa ang kamay ko. Ano yun? Isa pa, allergic ako sa mansanas, ano? Kaya huwag na lang. Pwede ba? Ako, allergic sa masungit. Umalis ka na, pati ikaw ayoko nang makita.
Okay to ah, di na kailangan mag-exercise. Kain lang naman sanas, lulusog ka na.
Akin na yan! Unahin muna natin yung tutulungan nating mahirap.
Bakit hindi dumating si Rita?
Lahat kami naaway na niya eh. Ayaw na nga raw niya kami maging kaibigan.
Gusto niya kasi maging model kaya ayaw niya ng ganitong trabaho. Ano nga kaya ipa-opera niya ang ilong niya?
Gusto ko rin pabago ang ilong ko.
Gusto ko magkaroon ng asul na mga mata. Ako naman gusto kong tumangkad. Ako? Ayoko nang maging maitim eh. Eh anong gusto mo? Maging puti o dilaw gaya ko? Aba hindi ah, gusto ko maging mas maitim pa.
Mga bata, sa buhay hindi mahalaga kung ang tao ay isang maganda o pangit, mataba o payat, babae o lalaki. Ang importante ay kung ano ang nasa loob, ang ating ugali at kakayahan. Si Akim ay maliksing kumilos, mahusay umakyat ng mga puno. Si Julio naman malakas at kayang buhatin ang isang punong karton. Si Pac, malinaw ang mga mata, mahusay pumili ng mansanas. At si Giovanna naman, maayos na bata. Gusto niya maayos ang lahat.
Bulok na yan! Hindi! Ang daya mo!
Pag merong malalang sakit o kapansanan, dapat talagang ipadoktor. Araw-araw sa ospital, may mga batang may sakit eh. Lagi ako nagpapasalamat na malusog ka. Malusog na at mabait pa, hindi ba?
Alam niyo po, hindi naman talaga pangit ang ilong ko eh. Huwag lang pong titingnan ng matagal.
Kapag natatanggap mo ang iyong itsura, saka mo lang maaaring mahalin ng tapat ang iyong kapwa, pati na rin ang kanilang mga itsura. Lalo na kapag iba ng anyo nila, kapag matanda na sila o may sakit.
Hindi ko dapat inaaway yung mga kaibigan ko eh. Makipagbati kaya sila sa akin?
Ngayon masaya na kami dahil kasama ka na ulit namin, Rita. Alam mo kanina pinag-uusapan namin ang tungkol sa pagiging malinis na kalooban.
Nalulungkot ang may malinis na kalooban kapag nakikita niya nasisira ang bagay. Ang malinis na kalooban ay gaya ng isang tubig na malinaw at walang dumi.
Tama yun. Ibig sabihin, handa tayong tumulong sa ating kapwa. Malinis ang ating puso, isipan at hindi tayo makasarili.
Tulad yun sa pag-iibigan ng inyong mga magulang sa isa't isa. O ngayon, matanong ko kayo, ano ang pinakasagradong nalalaman ninyo?
Ang simbahan po. Ang krusipiho po.
Sementeryo naman po sa akin.
Teka muna, sandali. Mali kayo. Ang pinakasagradong meron tayo ay ang ating katawan. Kung paano man tayo, matangkad o maliit, mataba o payat. Ang katawan natin ay ubod ng halaga tulad ng kaluluwa dahil ito ang templo ng banal na espiritu.
Eh ano pong ibig sabihin ng Fra Jaco?
Ibig sabihin, mabubuhay tayong muli kay Jesus. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng hindi malinis? Yun ay kapag ang tao ay tinuturing na bilang bagay lamang, isang laruan na nakadisplay palagi. Madalas, maraming tao ang nagsasayang ng oras sa pagpapaganda. Hindi nila alam na ang ginagawa nila, nawawala na ang likas nilang kagandahan.
Kaya po sa halip na gumanda sila, ay lalo sila nagiging pangit.
Ganun na nga, Rita. Tama yung sinabi mo.
<laughs> Eh ang ganitong ilong, bagay ba sa akin? <laughs>
Bagay sa'yo.